Mama's boy, hindi ako yun. Pero kumpara sa aking dalawang kapatid, pakiramdam ko ay mas paborito ako ni Mama. Sakto lang ang buhay meron kami, nakakalapang ng tatlong beses sa maghapon at kung minsan may merienda pa. Isang truck driver si Papa, samantalang si Mama naman ay nagtatrabaho bilang isang house mother sa isang kilalang orphanage sa Manila. Tatlo kaming magkakapatid, ako ang panganay at parehas babae, ang dalawang nakababata sa akin. Pagka-graduate ko ng dalawang taon sa college, ay nakapagtrabaho pa ako ng dalawang taon bilang isang factory worker at dahil doon ay plus one hundred points ako kay Mama. Na hindi namin alam habang ako at si Mama ay abala sa pagtatrabaho, ang dalawa sa aking kapatid ay puro kabulastugan na pala ang inaatupag. Yung sumunod sa akin, nakatapos ng high school pero bago pa matapos ang isang taon sa college, sumama sa isang lalaki na jeepney driver. Ang bunso naman, na ginawa at sinabi na ang lahat ng paalala para lang hindi matulad sa sumunod sa akin, hindi pa nakagraduate ng high school na buntis na. At dahil sa pangyayaring iyon, ako at si Mama lang ang naiwan sa bahay. At hindi ko inakala, nasa kabila ng halos araw-araw naming nasasabi tungkol sa aking dalawang kapatid at sa ginawa ni Papa, kami rin ni Mama ay malilihis ng landas. Naging sekreto namin iyon at nanatili lamang sa pagitan naming mag-ina. At matapos ang unang hocus-focus, ay si Mama pa ang madalas nagsasabing sa loob. Katulad ng maraming mag-anak dito sa mundong ibabaw ay nabibilang ang aming pamilya sa tinatawag na broken family. Itago mo na lang ako sa pangalang Allan, twenty-nine years old, may isang anak at live-in na namumuhay kasama ang babae na itago mo na lang sa pangalang Liza. Ako ang panganay mula sa aming tatlo na magkakapatid, lumaki at nagkaisip akong maayos at hindi naman magulo ang aming pamilya. Dalawang babae ang nakababata kong kapatid na mula sa sumunod sa akin ay itago mo na lang sa pangalang Rhea at Leia. Mula sa aking pagkabata at pagkakaroon ng isip, pagmamaneho na ang alam kong hanap buhay ni Papa. Hindi man nagiging pangmatagalan dahil halos palipat-lipat siya ng amo. Pero bilang ama sa aming tatlo niyang anak at mister para kay Mama, ay masasabi kong nagagawa naman niya ang kanyang tungkulin bilang padre di pamilya.
Isang house mother si Mama sa isang kilalang orphanage sa Manila. Regular siya doon at taon na ang binibilang ng kanyang pagsiserbisyo bago pa nagkandaleche ang simple at masaya naming pamumuhay. Ngayon na meron akong binubuhay na anak at live-in partner, ay masasabi kong normal lamang na kung minsan ay maiwan ang mga anak-anak natin sa kanya-kanya nating mga magulang. Ganon kasi ang ginagawa namin ng partner ko kapag pareho kaming merong trabaho. At maging kaming magkakapatid, ako, si Rhea at Leia ay naranasan na tapusin ang buong maghapon na ang lolo at lola ang kasama sa bahay nang hindi mabilang na ulit. Elementary days ko at ng aking dalawang kapatid na babae ay buong pagmamalaki kong hindi kami nakaranas ng pagkukulang sa maraming bagay. Toys, meron kami niyan. Pagkain, meron kami niyan. Family day, meron kami niyan at ginagawa namin yan madalas pag araw ng linggo na madalas buo at kumpleto ang pamilya. Pamamasyal, nagagawa rin namin yan at isa yan sa mga taon kung saan para sa akin ay perpekto ang aming pamilya. Na madalas kong maitanong sa aking sarili, bakit ang ganoong kasayang pamilya ay hinayaang masira ni Bathala? Madalas man naming hindi makasama si Papa at si Mama naman dahil sa kanyang trabaho madalas hapon at bago matulog man namin makita, pero ang mga senaryong iyon normal sa amin at naiintindihan ko na ginagawa nila yon para sa amin. Madalas man ay wala sila sa araw-araw pero dama namin ang pagmamahal nila para sa amin. Noong makagraduate ako ng elementary, natanggap ko ang isang regalo na nagmula mismo sa aking mga magulang. Ang isang cellphone at computer set para sa aming magkakapatid at para sa aming pag-aaral. Para kung merong research ay hindi na namin kailangan na magpunta sa computer shop. Napaka-smooth ng aming pamumuhay noon, alalang-alala ko pa. Noong mag-aral ako ng high school, nakakuha si Papa ng malapit na trabaho mula sa bahay namin. Tuwang-tuwa kami dahil sa wakas ay lagi na naming makakasama si Papa. Pero doon na namin nalaman ang hindi magandang ugali ni Papa tuwing nakakainom siya. Alam namin na nagiinom si Papa dahil kung minsan noong lingguhan pa ang uwi niya ay may mga pagkakataon na amin siyang nakakausap on phone ng lasing. At simula sa aking pagkabata ay never ko pa siyang nakita at nakasamang lasing.
Yun ay dahil pag nasa bahay siya ay hindi naman nag-iinom si Papa at hindi man siya yung taong mabarkada. Pero kahit ganon, never naman nilang pinag-awayan iyon ni Mama at wala rin akong naririnig mula kay Mama na pinaghahanapan niya ng pera si Papa. Kapag nag-aabot, ibig sabihin kumpleto. Noong una ay ayos pa at kaya pang pagpasensyahan, pero habang tumatagal, maging si Mama at Papa ay nagkakaroon na rin ng pag-aaway. Lason talaga ang alak sa buhay ng isang tao at walang mabuting maidudulot. Dito na rin nagsimula na mayroong ibang tao na napunta sa bahay, mga katrabaho raw ni Papa, at madalas yun tuwing darating ang araw ng sahod. At syempre, tuwing maaabutan ni Mama na ganoon ang sitwasyon, magagalit yun. Sabihin na lang natin na kailangan namin siyang pakisamahan bilang ama at bilang isa sa provider naming magkakapatid. Nang dahil sa pag-iinom na yon, nawala ng trabaho si Papa at kung makailang buwan na walang trabaho si Papa. Hanggang sa ayon, at noong muling magkaroon ng trabaho si Papa, taxi driver at doon ulit sa Manila. Balik sa dati at lingguhan ulit namin kung makita at makasama namin si Papa. Nakagraduate ako ng high school at ang dalawa pa nakarating din ng high school na para bang normal pa rin ang takbo ng aming buhay. Kung minsan, merong hindi pagkakasundo ang aming mga magulang pero nasanay kami sa ganoong sitwasyon noong nananarbaho pa sa malapit si Papa. At noong mag-college ako ay doon na tuluyang naletse ang aming pamilya. Na para bang isang masayang usapan na sa kalagitnaan noon ay biglang merong umutot at napakabaho. Na para bang isang senaryo ng pag-aaklas sa kung sino ang umutot, umamin na. Kumbaga, nakakaperwisyo. Meron kasing nag-text kay Mama na siya raw ang babae ni Papa. Ibinigay ang F B account at doon ay nakita namin ang isang F B account kung saan si Papa ay may kasamang ibang babae. At marami silang picture ha, na para bang ang dalas nilang magkasama. Gamit sa labas ang sinalubong ni Papa noong umuwi siya at walang kaalam-alam na alam na namin kung ano ang kanyang sikreto. Hindi ko nakitang lumuha si Mama, pero ramdam ko ang kalungkutan niya tuwing makikita ko siyang nag-iisa at malalim ang iniisip. Hindi naman nagpabaya si Papa sa pag-aabot ng sustento sa amin, kaya lang lumiit yun hanggang sa nawala noong magbunga ang kabulastugan nila ng kanyang babae. Hindi naman masyadong naapektuhan noon ang aking pag-aaral ng college, pero yung kung paano kami iginapang ni Mama na halos nagkanda utang na para lang makatapos ng college ay hindi sinuklian nung sumunod sa akin.
Hindi ko alam kung anong pumasok sa kanyang isip at nagawa niyang sumama sa isang jeepney driver at ipinagpalit ang aming pamilya. Siguro dahil na rin sa problemang ibinigay ni Papa na hindi pa naghihilom sa puso ni Mama, hinayaan niya si Rhea sa kanyang naging desisyon, habang si Lea naman na lahat na yata ng luho binigay namin ni Mama dahil siya na lang naman ang nag-aaral ay mukhang nasubrahan sa luho na tinatamasa. Ayun, at nabuntis bago pa nakagraduate ng high school. Hindi man sabihin ni Mama, pero dahil kami lamang ang naiwan sa bahay, alam ko na nasa estado siya ng buhay ng mga sandaling iyon kung saan tila pasan-pasan niya ang langit. Ang kamalas-malasan pa dahil sa dumaan na pandemic, isa si Mama sa binayaran na lang ng company. Hindi naman ako nawala ng trabaho kaya lang naging tatlo sa isang linggo ang aking pasok. Mainam na kaysa wala. Naging alalahanin ko si Mama kapag ako'y nasa trabaho. Natatakot akong baka kung anong maisip niya kapag nag-iisa sa bahay. Kahit kasi isipin kong na napakatatag ni Mama para tumayo pa sa kabila ng lahat, ay nawawala ang iniisip kong iyon kapag uuwi ako ng bahay at nakikita kong tulala si Mama at kung minsan hindi makausap ng maayos. Tapos pandemic pa, eh kung walang pass, eh hindi ka naman makakaalis ng bahay. Nawala ng asawa, dalawang anak na babae nag-asawa, nawala ng trabaho although binayaran naman pero problema pa rin at yun sinabayan pa ng pandemic. Nagtataka nga ako kay Papa sa kabila ng gandang iyon ni Mama, eh nakaisip pa siyang tumikim ng iba. Di naman hamak na kung sa itsura at hubog lang ng pangangatawan kahit tatlo na ang kanilang supling, eh baka nasa kalahati lang ng materyales ni Mama yung kinalantari ni Papa. Mahirap talaga kapag uh, malayo sa kapareha at baka makalabit ng iba. O baka naman sadyang hindi lang makontento at uh, naghahanap ng sakit ng ulo. five three in height, maputi, may slim na pangangatawan, panalo sa hinaharap at lampas balikat na buhok. Ko mailalarawan sa inyo si Mama. At ang ganda ni Mama ay yung tipo ng kapag naglalakad kami mula sa bahay, palabas ng gate ng aming subdivision, ay nililingon o sinusundan ng tingin ng sinumang lalaki o babae na makakakita. Madalas ding mabola si Mama sa palengke at madalas makatanggap ng salita nga, Dahil maganda ka naman madam, eh pwede kang tumawad. At sana all madam, maintain ang beauty kahit may anak na. Ang beauty na ipagpapalit lang pala sa isang babae na mukhang nakita lang sa kung saan. Driver is a sweet lover. Haha, nakakatawa. Pagkaraan ng ilang buwan sa paglalim at paggaan ng kilos dahil sa pandemic, madalas naming napag-uusapan ang naging kapalaran ng aking dalawang kapatid at sa ginawang kataksilan ni Papa. Hindi lang isa o limang beses kong narinig kay Mama na natatakot siyang baka sa darating na araw ay ako naman ang umiwan sa kanya. Nangako akong hindi mangyayari yon, kako kahit mag-asawa ako akin siyang isasama. Ang tanong, bakit ba ako aalis? May bahay naman, biro ko pa kay Mama. Mahilig magluto si Mama na hindi na niya nagagawa simula nang magsimula ang pandeleche sa aming pamilya. At para subukang ibalik ang ngiti sa labi ng aking magulang at subukang tulungan na maghilom ang sugat na dulot sa kanya, ay madalas ko siyang ipagluto ng paborito ni Mama, ang pinaupong manok na tinurbo. At si Mama din ang nagsabing mas masarap ang pinaupo at tinurbong manok kung doon mismo sa loob ng turbo machine ay nagpuputok-putok ang balat ng manok. Crispy kasi ang gusto niya habang juicy naman ang laman. Agoy, bahaw pa! Ginawa ko ang lahat para lang maging masaya ulit si Mama. Hindi lang sa paraang lutuin ang mga gusto niya, ang mamasyal makaraan ng pandemic ay ginawa namin ng magkasama. Hanggang sa dahan-dahan ay makarecover si Mama sa pagsubok na kanyang pinagdaanan. At kung may tatanong naman ninyo kung kamusta ang aking love life, noong second year high school ako, nagkaroon ako ng G F. Isang taon ang itinagal namin pero hindi laan para sa akin ang special na putahe ng taon na iyon. Hanggang sa nitong mag twenty twenty-two ay aking makilala si Liza na ina ng aking nag-iisang anak. Live-in kami at kapisan kami ni Mama sa bahay. Alam niyo na, <laughs> dahil hindi namin napaghandaan ang kanyang pagdadalang tao. Alam niyo na, dala na rin ang pagiging padalos-dalos noong matikman, hindi nag-ingat at naging bahala na si Batmana. Hanggang sa ayon at nagbunga ang aming pagmamahalan. Nagkakilala kami noong magdaos ng Christmas party ang aming company. Sa makatuwid ay nasa isang company lamang kami, hindi nga lang kami kaagad pinagtagpo. Pero sa huli, tinadhana. Tinadhana nga ba? Eh hindi pa kami kasala. Pero nangako naman ako sa aking sarili na never ko ipaparanas kay Liza ang ipinaranas ni Papa kay Mama at sa amin na kanyang mga anak. Ah, ganun ba?